Maayong hapon. Oy, yung tawag idol, lolo na to ni be. Ayaw, shout out day.
Hi, vlog!
Oh, shout out, shout out. Sige.
Karon ako si Gladys Magpali. Ginoo ko, nag-vlog laag.
Oh, taga sa mga siya.
Taga Minabaka.
Kami na baka taga shout out mga taga, kami na baka shout out. Oh, nakatakaroon din mga silingan. Maayong hapon sa inyo, Lol. Oh, shout out sa ilahang mga silingan, no. Maayong hapon sa inyo diha tanan. Mga silingan natakaroon diri. So karon maglatagaw na pod si Higalang Pubre, mga silingan. Taliwala sa kahaponon, maayo ni kay Landong, mga silingan, no. Oh, di ba? Asa ka, boss? Tambagan. Ay, mga silingan nato diha sa Tambagan, no. Shout out diha. Unsa yung pangalan nimo?
ID.
Ha? Ide. Okay. Shout out ni Kuya Ide. Kuya Ide. Ang sinabi ng ating yes, Kuya Ide na mga silingan, taga Tambagan. Shout out sa mga silingan to diya sa Barangay Tambagan, no. Shout out sila diya. So, mayong hapon sa imo diya. Kuya. Oh. So, karon mga silingan, wadto ta karon dito sa merkado. Di ba? Ah, di ba? Oh, nakita kami sentro sa Medina, mga silingan. So happy din kita mahimong syudad ang Medina. Kay na nay traffic ya. <laughs> So mahimo din ka na syudad ang Medina, mga silingan. Kay daghan naman mga sakyanan, sugod na kami ka-traffic kami sa kalsada, mga silingan, no. Oh, so tao tayo sa mga driver, mga gwapo. Kasi mamo, gwapo kay si mamo. Ah. <laughs> Chito, diri sa RC Grains Trading. Shout out kang Boss Chito sa RC Grains Trading. Shout out sa inyo sa iyang mga sakupan, no. Shout out, boss. Go! Go!
Tika, tika, parang may naisip ako dito. Dahil gabi na, bibili ako ng tigda dalawang piraso na isda bawat isa sa inyo. At para naman kumikita kayo ng patas dito. Aba, aba, sino ba naman ang hindi gusto ng ganito? Para naman makakauwi kayo ng maaga dito. Nakakaluka to! O, di ba? Ang enjoy nila dito. Shout out na lang sa taga Purok 5, South Poblacion. O, di ba? Ang enjoy nila. Dahil nakabili na ako, uuwi na ako. Bye-bye yo!
Maayong hapon. Oy, yung tawag idol, lolo na to ni be. Ayaw, shout out day.
Hi, vlog!
Oh, shout out, shout out. Sige.
Karon ako si Gladys Magpali. Ginoo ko, nag-vlog laag.
Oh, taga sa mga siya.
Taga Minabaka.
Kami na baka taga shout out mga taga, kami na baka shout out.
Shout out, shout out.
Sa pangalan niyo, ma'am?
Gladys.
Gladys! Oh, shout out din ito dali na to. Boss Chito, diri sa RC Grains Trading. Shout out kang Boss Chito sa RC Grains Trading.